Magandang araw sa lahat. Sa nakaraang episode, madaling araw sa Primeval Woods. Ayon sa isang lalaki, ang sitwasyon ay mas masahol pa sa inaakala nila. Ang mga punong iyon ay hindi lamang nag-mutate, maaari din silang lumipat sa sandaling iyon. Alinsunod naman sa isa niyang kasamahan, iyon ay parang tidal wave ng mga halimaw. At ang direksyon na kanilang tinatahak, sasalakayin nila ang syudad. Kaya tinanong niya ang kanyang kasamahan kung dapat na ba silang umatras. Ngunit sinabi ng lalaking ito na nasa gitna na nagngangalang Lily, na isang wood elementalist, na hindi maaari dahil kailangan muna nilang makuha ang hawakan sa kanilang lakas at taktika sa labanan. Pagkatapos nun, inatake ni Lily ang mga halimaw na puno sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang nakakahawak na baging, ang binding root technique. Subalit ang nakakagulat, e walang epekto ang pag-atake niyang iyon sa dambuhalang halimaw na punong ito. Kaya naman e talagang nagulantang si Lily dahil hindi niya ito magawang kontrolin. Sa sandaling ito, ayon kay Lily, hindi lang sila sentient, pinag-uugnay nila ang kanilang mga galaw. Bigla-bigla, lumapit ang mga halimaw na puno upang salakayin ang grupong ito. Kaya naman e agad na inutusan ni Lily ang kanyang mga kaibigan na gamitin ang kanilang buong kapangyarihan. Kaya naman ginamit nila ang kanilang Forest Legion technique ng sabay-sabay upang atakihin ang mga halimaw na punong ito. Ngunit ayon kay Lily, ang mga punong iyon ay hindi bababa sa antas pito o walo. Kaya't sila ay ganap na nalampasan. At ang mas masahol pa, hindi nila mapipigilan ang mga ito. Kailangan maipadala man lang natin ang impormasyong ito pabalik. Sambit ng lalaking nasa kanan. Ngunit ang nakakalungkot, e biglang umatake ang dambuhalang halimaw na punong ito. Kaya naman napatanong na lamang si Lily kung doon na lamang ba magtatapos ang kanilang buhay. Subalit ang mas nakakagulat, natigilan sila nang mapansin nilang hindi umaatake sa kanila ang mga puno at ang mga ito ay bigla na lamang nagsiluhuran. Kaya naman e talagang naguguluhan sila kung ano ang nangyayari doon. Sa kasalukuyang panahon, biglang nagsalita si Nan Ziying mula sa kabilang dako at sinabing, Ironwood Behemoth, sundin niyo ang utos ko. Walang aatakihin na mga lungsod o syudad, walang sasaktan na mga tao. Ang inyong tungkulin ay ipagtanggol ang Primeval Woods. Magtipon ng mga pinagmulang bato at maghintay para sa karagdagang mga utos. Gayunpaman, nalilito si Lily kung bakit yumuko ang mga Ironwood Behemoth sa liwanag na nagmumula sa bundok na iyon. Samantala, matagumpay na napaamo ni Nan Ziying ang walumpu milyong Ironwood Behemoth na nasa ikawalong antas o level eight.
At dahil dito, nagawa niyang i-unlock ang mga bagong kasanayan na tinatawag na King's Aura na maaaring magpasakop at magpaamo ng mga halimaw gamit ang sinaunang aura ng Diyos ng mga halimaw o Beast God. Bukod dito, na-unlock din ni Nan Ziying ang mga kasanayan sa Ancient Awakening na kapag ang isang Beast Tide ay umabot sa isang daang milyon, maaaring ipatawag ng user ang kanyang ninuno upang palakasin ang lakas ng labanan. Bukod pa riyan, mayroon din siyang kakayahan na tinatawag na Beast Tide Forbidden Spell na kapag nagtagpo ang mga halimaw ng lupa at karagatan, ang gumagamit ay maaaring magbigay ng Forbidden Spell Life Storm. Gayunpaman, ayon kay Nan Ziying, ang kakayahan ng Beast Tamer ay halos ma-maxed out na. Mukhang ang pagpapaamo sa mga halimaw sa karagatan ang susunod na sa listahan. Sa sandaling ito, nagpasya si Nan Ziying na kunin niya ang mga source stones na nakuha nila sa araw na iyon at tapusin ang pagse-set up ng mga formations sa fifth Reserve Defense Line. Ngunit sa hindi inaasahan, biglang sumakit ang ulo ni Nan Ziying. At ang mas nakakagulat, e bigla siyang natumba direkta sa lupa, kaya naman agad na napatanong si Chu Tian tungkol sa kung ano ang nangyayari kay Nan Ziying. Ngunit si Nan Ziying ay wala ng malay. Kaya nagpasya na lamang si Chu Tian na mag-teleport pabalik sa slaughterhouse dorm. Makalipas ang ilang oras, nagising na si Nan Ziying at agad siyang nagtanong tungkol sa kung ano ang nangyari. Agad namang sumagot si Chu Tian at sinabi sa kanya na nahimatay siya sa Primeval Woods. Sinabi rin sa kanya ni Chu Tian na lubos niya siyang tinakot sa nangyari. Damn it, buong araw akong walang malay. Sa panahong ganito, ako, wika pa ni Nan Ziying. Ngunit hindi man lang siya natapos ng pagsasalita nang sumabat si Chu Tian at sinabihan siya na huwag niya masyadong bugbugin ang sarili tungkol dito. Dahil ayon sa kanya, sa pagitan ng mga frontlines, pagtawag sa mga undead na espiritu, at pagpapaamo sa lahat ng mga halimaw na iyon, si Nan Ziying ay hindi pa nakakatulog ng kahit isang saglit man lamang. Bukod dito, sinabi rin sa kanya ni Chu Tian na kahit gaano man siya kalakas, e tao pa rin siya. Agad namang sumang-ayon si Nan Ziying sa bata. Sinabi pa niya na kumpara sa mga aliens na iyon, ang sangkatauhan ay masyadong mahina. Samantala, tinanong ni Chu Tian si Nan Ziying kung hindi pa ba siya pagod sa palaging inaako ang bigat ng mundo sa kanyang mga balikat. Dagdag pa niya, gusto niyang tulungan siya, ngunit siya ay napakawalang silbi. Sa isang iglap, agad na humingi ng tawad si Nan Ziying kay Chu Tian tungkol dito. Kasunod nito, ipinaliwanag niya sa kanya na hindi niya sinasadyang mag-alala ang kanilang little boss lady. Dagdag pa ni Nan Ziying, hindi siya nag-iisa. Nasa likod niya siya, ang kanyang pamilya, ang kapatid ni Chu Tian, at milyon-milyong iba pa. Bukod pa rito, ayon kay Nan Ziying, tinulungan siya ni Chu Tian ng higit pa sa alam niya. Hindi siya makakarating ng ganoon kung wala siya. Gayunpaman, sinabi lang ni Chu Tian kay Nan Ziying na kung tatawagan niya siyang boss lady, titigil na siya sa sobrang pag-iisip.
At saka, hindi rin niya kailangan ng pag-comfort nito sa kanya na parang bata. Kasunod nito, tinanong ni Chu Tian si Nan Ziying kung tama ba siya na ang susunod nilang pupuntahan ay ang ikalimang linya ng depensa. Pagkatapos ay sinabi niya na dadalhin niya siya doon. Samantala, kinagabihan sa ikalimang linya ng depensa, inunat ni Nan Ziying ang sampung milyong level two na nagliliyab na flame formation at elemental sword kai formations. At ayon sa kanya, na i-teleport na niya ang lahat ng source stones na nakalap nila mula sa Slaughterhouse, Meteor Valley, at sa Primeval Woods. Gayunpaman, tinanong siya ni Chu Tian kung sapat na ba ito. Kaagad, sumagot si Nan Ziying at sinabing sapat na iyon para patibayin ang buong linyang iyon. Kasunod nito, mas kinalat pa ni Nan Ziying sa isa pang tatlong daang kilometro ang dalawampung milyong level three Frostbite Formation at Gnarled Earth Spike Formations. At tatlumpung milyong level four na Thunderbolt Barrage Formation. Dahil doon, na-unlock ni Nan Ziying ang mga bagong formations na tinatawag na Infernal Sword Kai Formation, Purgatory Fire Formation, at Abyssal Thorn Formation. Gayunpaman, ang bawat formation ay kumukonsumo ng pitumpung source stones at maaaring walang katapusan na isalansan. Sa sandaling ito, ayon kay Nan Ziying, ang pader ng formations ay sa wakas ay kumpleto na, at ang formations master level ay pataas din. Ang tatlong malalaking proyekto ay dapat matapos sa lalong madaling panahon. Pagkatapos nun ay maaari na nilang gamitin ang kanilang kapangyarihan upang mag-deploy ng matataas na antas ng mga formations at mga ipinagbabawal na spells. Tungkol naman sa bundok ng mga batong pinagmulan o source stones na ibinigay ng bansa. Ililigtas ni Nan Ziying ang mga iyon kapag inaatake na ang ikalimang linya ng depensa. Samantala, isang nagbabagang balita ang lumitaw at ayon dito, dahil sa mass awakening, bumilis ang pag-unlad ng imprastruktura sa Hilagang Kanluran. Ang proyektong Grand Canal na isang libong kilometro, na kumukuha ng tubig mula sa silangang dagat upang patubigan ang sampung syudad sa Hilagang Kanluran, ay sa wakas ay kumpleto na. Subalit, marami sa mga netizens ang hindi naiintindihan ang layunin nito. Kaya marami sa kanila ang hindi makapaniwala na sa panahong ganoon, gumagawa pa rin sila ng Canal Project. Napatanong din ang ilan sa mga netizens tungkol sa kung ano ang punto nito. Sinabi pa ng ilan na ang mga nagising na mamamayan ng Hilagang Kanluran ay dapat ipadala upang palakasin ang mga frontlines. Ayon naman sa ibang netizens, sayang lang ang mga resources. Kinwestiyon pa nila kung wala bang inland prodigies na kayang pigilan ang kalokohang iyon. Sa kabilang banda, sinabi ng isang lalaki na hindi siya makapaniwala na ang unang nakita ng pamilya Zhao nang makalabas mula sa seklusyon ay ang mga nakakatawang, tatlong pangunahing proyekto. Ayon kay Chen Bing, ang Hilagang Kanluran ay corrupt at ang mga tao ay hindi mapakali. Kaya hindi na siya makakatiis pa sa ganon. Bilang karagdagan, sinabi rin ni Sun Li na siya ay kasama nila.
Sabay nilang dudurugin ang tatlong malalaking proyektong iyon. Sa puntong ito, tinanong ni Zhao sina Chen Bing at Sun Li kung bakit hindi na lang nila i-livestream ang buong proseso sa oras na iyon at hayaang masaksihan ng buong bansa ang kanilang matuwid na pagkilos. Agad namang sumang-ayon sina Chen Bing at Sun Li sa ideya ni Zhao. Pagkalipas ng ilang oras, muling lumabas ang isang nagbabagang balita na nagsasabing sa wakas ay sumusulong na ang ilang inland prodigy upang kwestiyonin ang mga proyekto ng Hilagang Kanluran. Gayunpaman, nagtanong ang ilang netizens kung anong antas o level ang mga kahanga-hanga o prodigies na iyon. Ayon sa balita, top tier sila, sinasabing nasa rurok ng Sovereign King level. Kaya naman tinawag na mga hanggal ng netizens ang mga tao sa Hilagang Kanluran sa paggising sa mga soberanong hari. Sa kabilang dako, ayon kay Nan Ziying, tulad ng inaasahan sa dakilang bansa, oras na para gamitin ang pagkakataong iyon at gumawa ng ipinagbabawal na spell. Dagdag pa niya, iyon ang magiging pinakakakilakilabot na larangan ng pagpatay na masasaksihan ng sangkatauhan. Pagkatapos nun, agad na inactivate ni Nan Ziying ang kanyang level five Water Forbidden Spell, Water Dragon's Onslaught, at agad-agad, isang tila tubig na dragon ang biglang lumabas mula sa karagatan. Sa kasalukuyang panahon, inutusan ni Nan Ziying ang Water Dragon Onslaught na umatake ito sa kanya. Kasunod nito, inactivate niya ang kanyang Azure upang depensahan ang sarili. Pagkatapos ng ilang segundo, inutusan niya ang tubig na ipinagbabawal na spell na huminto. Samantala, ayon kay Nan Ziying, hindi na iyon masama. Isang level five Water Forbidden Spell ang talagang nagtulak sa mga depensa ng Azure Form sa ganoon kalayo. Bilang karagdagan, kung isasalansan sila ni Nan Ziying at pagsamasamahin ang mga ito sa kapangyarihan ng Engranding Kanal, maaaring ito ay isang tunay na game changer. Sa puntong ito, itinulak pa ni Nan Ziying ang kanyang level minus five Water Forbidden Spell, Water Dragon Onslaught, sa limang libong beses na overdrive. At dahil dito, agad na nakamit ni Nan Ziying ang level six na Elemental Forbidden Spellcaster. Sa kabilang banda, napatanong si Chu Tian kung hindi ba dapat magtagal sa sandaling iyon bago ito ganap na ma-max out. Ladies and gentlemen, live na live tayo ngayon dito sa Grand Canal. Ang isa sa tatlong magagandang proyekto. Oras na para wasakin ito at ibigay sa mga tao ang gusto nila. Wika pa ni Zhao. Kaya naman, e agad na nagkomento ang karamihan sa mga netizens bilang pagsuporta sa tatlong ito. Sa sandaling ito, sinabi ni Zhao kina Chen Bing at Sun Li na siya na ang bahala sa pagwasak sa kanal na iyon. Ngunit hindi sumang-ayon si Chen Bing at sinabi sa kanila na siya na ang bahala sa unang proyekto at sila naman ang bahala sa natitirang dalawa pa.
Ngunit sa hindi inaasahan, biglang ginamit ni Sun Li ang kanyang kapangyarihan na tinatawag na Annihilating True Fire, Charge Vaporize. Kaya naman e talagang nabigla at nagulat sina Zhao at Chen Bing sa ginawa ni Sun Li. Mukhang may gustong maglaro ng marumi. Well, kung gusto ng lahat na makisali sa action, sabay-sabay nating gawin ang bagay na ito. Sambit naman ni Zhao. Kasunod nito, agad na ginamit ni Zhao ang kanyang Army Breaking slash Current Reversal Technique. Habang ginamit naman ni Chen Bing ang kanyang Earth-Splitting Mountain Fill It Up Technique upang wasakin ang Grand Canal. Bilang resulta, nagkagulo ang mga netizen sa social media. Ayon pa sa ilan sa kanila, epic yun. Hindi nakakagulat na sila ay mga Sovereign King level prodigies. Samantala, sa bundok ng Tangmadaw, gaya ng inaasahan ni Nan Ziying, sa kapangyarihan ng Spirit Mountains, lumalakas ang enerhiya ng undead spirits. Sa kabilang banda naman, tinanong ni Chu Tian si Nan Ziying kung tama ba siya na ang mga kakayahan ng mga taong nagising ay lalakas din. Agad namang sumagot ng oo si Nan Ziying. Kasunod nito, napatanong si Chu Tian kung ang apat na iyon ba ay mga shooting star na nakakurbo lang sa hangin. Masama ito, ang pamilyar na pakiramdam. Malamang iyon ay mga A-rank na Xenos. Huwag mong sabihing nagpadala sila ng mas maraming assassins. Sambit naman ni Nan Ziying. Dagdag pa rito, naguguluhan si Nan Ziying kung bakit nagiging magulo ang mga tubig mula sa Grand Canal. Kaya napaisip siya kung nahuhuli ba ng mga aliens na iyon ang kanyang pinaplano. Napaisip din siya kung sinusubukan ba nilang tumalon sa kanila. Gayunpaman, sinabi ni Nan Ziying na kung sila ay kumakatok, wala nang saysay pang magtago. Pagkatapos nun, biglang inactivate ni Nan Ziying ang kanyang Canal Forbidden Spell. At agad na inutusan ang Water Dragon's Onslaught na umatake. Sa kabaligtaran, sa Grand Canal, ayon kay Sun Li, ang hindi gaanong makabuluhan na kanal na iyon, kung sila ay sumangga, damhin, o ibaon ng buo, ito ay laro lang ng mga bata sa kanila. Alinsunod kay Chen Bing, iyon ay isang simpleng gawain lamang. At hindi iyon nakaka-enjoy. Ngunit bigla na lang, tinanong ni Zhao ang kanyang mga kapatid kung nakikita ba nila na nagbabago ang tubig. Kaya naman naguluhan silang tatlo sa kung ano iyon. Nang walang babala, biglang bumangon ang Dragon's Onslaught mula sa dagat. At agad nitong inatake sina Zhao, Chen Bing, at Sun Li. Kaya naman ay agad nila itong nadiskubre na iyon ay isang forbidden spell. Gayunpaman, sinibukan nilang tumakas. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nilamon sila ng Dragon's Onslaught. At lahat ng pangyayaring ito ay naka-live. Kaya naman nagkagulo na naman ang mga netizens sa social media. Ang ilan sa kanila ay napatanong pa kung maaari ba na ang proyekto ng Hilagang Kanlurang ay talagang mayroong ilang nakatagong kapangyarihan. Gayunpaman, dahil sa pag-ataking iyon, naputol ang livestream ng tatlo.
Sa puntong ito, takot na takot na nakatitig sina Zhao, Shenbing at Sun Li sa mga dambuhalang tubig dragon na ito. Wala na silang nagawa pa kundi ang sumigaw at humingi ng tulong. Ha, hindi kayo kabilang sa mga aliens na iyon. Wika ni Nan Ziying. Kasunod nito, agad niyang pinahinto sa pag-atake ang mga tubig dragon na iyon. Pagkatapos ay tinanong niya sila kung sino sila at kung bakit sila nagdudulot ng labis na paggambala. Kaagad, ipinakilala ni Zhao ang kanilang mga sarili bilang mga kahanga-hanga o prodigies ng tatlong dakilang pamilya mula sa loob ng bansa. At ayon pa sa kanya, naroon sila upang. Ngunit hindi man lang siya natapos sa pagsasalita. Nang biglang sumabat si Nan Ziying at tinawag silang mga mangmang. Agad namang tinanggap ng tatlo ang sinabi sa kanila ni Nan Ziying. Ayon pa kay Zhao, sa nakikita nila kay Nan Ziying, sa wakas ay naiintindihan na nila. Samantala, sa isip ni Nan Ziying, ang tatlong iyon ay mga Sovereign King level prodigies, nakalalabas lang mula sa seclusion. Gayunpaman, ayon pa kay Nan Ziying, ang mga alien assassins ay malamang patungo na sa kani-kanilang mga punong tanggapan. Kaya naman ay agad silang inutusan ni Nan Ziying na dalhin siya sa kanilang mga angkan sa sandaling iyon. Ngunit tila naguguluhan ang mga prodigies na ito. Kaagad, sinabi sa kanila ni Nan Ziying na maliban na lang kung hindi nila gustong mapuksa ang kanilang mga angkan, mas mabuting magmadali sila. Kaya naman e natulala na lang ang mga binatang ito. Samantala, isang gabi sa bundok ng Skycrest. Nakakapanindig balahibo ang nangyari sa lugar ng pamilya ni Zhao. Lahat sila maliban kay Zhao ay tinapos ng mga aliens. Tulad ng kinatakutan ni Nan Ziying, ang gawain na iyon ay gawain ng isang A-rank Xeno. Gayunpaman, sinabihan ni Nan Ziying si Zhao na ang oras na iyon ay hindi oras para magdalamhati. Kasunod nito, sinabihan niya siya na sumama sa kanya kung gusto niyang maghayganti. Pagkatapos nun, inutusan ni Nan Ziying si Chu Tian na i-teleport sila sa tirahan ng pamilya Chen. Ilang sandali pa, e nakarating na sila sa tirahan ng pamilya Chen. Subalit gaya ng inaasahan, e wala na silang nadatnan pa kundi ang mga nagliliyab na mga gusali. Agad-agad, inutusan na naman ni Nan Ziying si Chu Tian na puntahan ang pamilya Sun. Sa sandaling ito, sa bundok ng Jade Pass, sa mga ari-arian ng pamilya Sun. Isang A-rank Xeno, Blazing Sky Eagle, ang walang awang sumusunog sa mga tao ng ng pamilya Sun. Winasak mo ang pamilya ko. Sasama ka sa aking mamamatay. Sabay tayong pumunta sa impyerno, alien freak. Wika pa ng pinuno ng angkan ng Sun. At agad niyang ginamit ang kanyang Extreme Fire Self-Detonation Technique upang wakasan ang buhay kasama ang halimaw na agile ang ito. Walang magawa si Sun Li kundi ang sumigaw at sabihin, "Hayop ka, alien."
Hindi ka makakatakas dito." Ngunit ang nakakagulat, biglang nagsalita ang Blazing Sky Eagle at sinabi sa kanila na ang mga tao ay maliliit, mahihina, at walang kapangyarihang nilalang. Bilang karagdagan, sinabi pa sa kanila ng alien na ito na sila ay walang iba kundi mga bangkay na naghihintay na mangyari. Ngunit nang walang babala, biglang sumulpot si Nan Ziying sa likuran nitong naglalagablab na Sky Eagle at lumapit para atakihin ito. Habang sinasabi na, sa araw na iyon, ipapakita niya sa kanya kung ano talaga ang kakayahan ng isang tao. Hanggang dito na lang sa ngayon, maraming salamat sa panunood. Sana ay nag-enjoy kayo sa panunood. Kung nais mong magkaroon ng isa pang bahagi ng recap na ito, huwag kalimutan e-like ang video na ito at huwag din kalimutan na magkomento, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang content tulad nito. Hanggang sa susunod na mga kapana-panabik na episode, Paalam.